Ang sarap balik-balikan ng mga panahong ang saya-saya natin. Yung mga panahong kahit buong araw tayong magkasama ay tila bitin pa rin. Yung mga panahong totoong ngiti ang nasisilayan at para bang hindi tayo matigil sa ating mga tawanan. Tandang-tanda ko pa nung una tayong magkakilala. Saksi ang mga bituin sa langit sa kislap ng pagitan ng ating mga tingin. Hindi tayo tulad ng iba na agad nag-ibigan dahil ang lahat ay nagsimula sa pagiging magkaibigan. Sa simula ay tila nahihiya, ngunit kalaunay nagagawa ko ng umutot sa iyong harapan habang ikaw ay nandyan, ako ay tinatawanan. Ang sarap balik-balikan ng mga panahong kamay ko ay iyong hinahawakan na para bang wala ka ng balak na ako'y pakawalan. Yung mga panahong ako'y iyong niyayakap, binabalot sa maiinit mong bisig na laging nagsasabing ako'y ligtas. Alam mo, nakakamiss ang mga matatamis na salitang iyong binibigkas, matatamis na salitang mula sa iyong mga labi na tumatagos sa aking puso. Ang sarap balik-balikan lalo na sa gabi kapag ako ay patulog na, niyayakap ang unan na noon ay iyong dala. Inaalala ang mga ala-ala ng ating kahapon, yung mga panahong tayo'y laging magkasama na para bang nawawala na ng halaga ang orasan. Ang sarap balik-balikan ng mga panahong kaya mo pa akong ipaglaban. Kay sayang mga ala-ala, ngunit kay sakit isipin ng lahat ng iyon ay mga ala-ala na lang sa akin. Dahil ako'y iyong biglang binitawan ng ang mga bagay ay kay hirap ng maintindihan. Sa totoo lang hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung saan nagsimula ang ating mga bangayan. Lagi akong nag-iisip kung nagkamali ba ako sa pagtimpla ng iyong kape o hindi ako nakapag-goodnight nung isang gabi. Hindi ko alam ang mga dahilan. Dahil ako ay iyong biglang iniwan ng walang mga dahilan o walang mga eksplanasyon na nakasaad para sa akin hanggang ngayon, ang sakit pa rin talagang isipin. Ang sakit isipin na napagod ka ng lumaban para sa akin, yun bang parang hindi pala ako ganun kahalaga para iyong patuloy na yakapin. Ang sakit isipin na ayaw mo na akong mahalin gaya nung araw na ikaw ay unang naglahad ng iyong pag-ibig sa akin. Ang sakit isipin na biglang naguho ang mundo ko kasabay ng iyong pagtalikod sa akin. Ngunit alam mo kung ano ang mas masakit isipin? Yun yung para bang wala lang sa'yo ang mga ala-ala natin at kay dali ko lang palang limutin. Alam mo, kahit ilang beses kong sabihin sa aking sarili na di na baleng ako'y naiwang nasasaktan, maligaya ka lang, hindi ko pa rin maiwasan na maluha habang niyayakap ang unan na noon ay iyong dala at patuloy na lumuha kakakumbinsi sa sarili ko na ako'y masaya para sa'yo at sa bagong mahal mo.
Niyayakap ang unan na noon ay dala mo hanggang sa pagtulog, nagbabakasakaling sa aking paggising ay nandyan ka pa rin pala at patuloy tayong gagawa ng mga magagandang ala-ala, ngunit pinapaniwala ko lang pala ang sarili ko dahil gusto ko ulit sumaya kahit man lang sa mga ala-ala nating dalawa. Ako ay isang tanga. Ako ay isang tanga dahil ako ay naghahanap ng saya sa ating mga ala-ala kahit alam ko namang may sakit rin itong dala. Ako ay isang tanga dahil wala namang nagsabi sa akin na alalahanin ko lahat ng ating mga ala-ala. Ngunit huwag kang mag-alala, bakit ka nga ba mag-aalala? Di na bale, darating rin ang panahon na ako ay susuko sa pag-asang babalik ka pa, gaya ng iyong pagsuko sa pagmamahalan nating dalawa. Darating rin ang panahon na ako ay sasaya. Di man ngayon, baka bukas makalawa, ako ay sasaya, hindi dahil nagbalik ka. Ako ay sasaya dahil ako ay nakawala na sa selda ng ating mga ala-ala at kapag dumating na ang panahong iyon, sisiguraduhin kong kaya ko nang gumawa ng mga magagandang ala-ala kahit pa ako'y mag-isa at wala ka. Alam mo, ang mahalaga na lang ngayon ay di na baling ako'y iyong nasaktan. Aalalahanin ko na sa isang punto ng buhay ko, sumaya rin naman ako ng dahil sa iyo, kaya ang iyong pag-alis ay aking iintindihin. Salamat pa din. Salamat pa din sa iyong pag-alis kahit papano ay manitutunan rin naman ako. Natutunan kong huwag idepende ang saya ko sa iba dahil darating ang panahon na ako'y iiwan nila at kapag ako na ay iniwan, dapat hindi niya bitbit ang saya na ngayon ay bitbit ko na. Tunay ngang kay sarap balik-balikan ng ating nakaraan. Ngunit ako ay pagod na kakadama sa sakit na dala ng hagupit ng iyong pag-alis. Ako ay pagod na kakabalik sa lugar kung saan nandoon ka nga, ngunit iba naman ang iyong kasama. Ang sarap ngang balik-balikan ng ating nakaraan, ngunit ngayon ito ay bibitawan ko na. Ngayon, ang ating nakaraan ay kakalimutan ko na.